Ang pag-asa ay maaaring halintulad sa isang binhi. Maaaring maliit na bagay kung titingnan, pero ito ay may potensyal na maging malaking biyaya sa buhay ng makakatanggap nito. Sa bawat araw na lumilipas ay iba't ibang tao ang ating nakakasalamuha. Ang iba kilala natin, ang iba hindi. Ang iba alam natin ang pinagdadaanan, pero ang karamihan ay hindi. Minsan ang masamang pagkilos at pag-uugali ng iba ay bunga ng kabigatang dala nila. May mga sawa na sa buhay at pagod ng isipin pa ang magiging reaksyon ng iba sa kanilang mga pagkilos. May mga iba na sadyang sobrang stress na, kaya hindi na nila namamalayan na ang kanilang mga ginagawa ay nakaka-offend pala sa iba. Minsan mga nagmamadali sa biyahe dahil may mahalagang hinahabol sa opisina na kung maka-overtake eh parang walang pakialam kung makasagi ng iba. May mga nadala na sa maling pakikitungo ng iba kaya tuloy, pati yung walang kasalanan at wala namang ginagawa ay napaghihinalaan pa. Kaya minsan sa halip ng ngiti ang isalubong sa iyo ay tila masama pa ang loob kahit wala ka namang ginagawa sa kanila. Ang masaklap, madalas ay tumutugon tayo ayon sa pakikitungo ng iba sa atin. Kung sinungitan tayo, sinusungitan din natin. Kung ginawan tayo ng masama, ay ginagawan din natin ng masama. Yan ang madalas na nagiging reaksyon ng tao sa kapwa. Walang pag-unawa sa mga pinagdadaanan ng iba. Minsan nauuna pa ang paghatol kaysa pagtulong. Minsan wala nang naitulong, nanumbat pa ng kapwa. Ang mundo ay hindi iinam kung ganyan ang takbo ng isip ng bawat isa. Ang sabi ng Bible, huwag ninyong gantihan ng masama ang mga gumagawa sa inyo ng masama. Gawin ninyo ang mabuti sa paningin ng lahat. Tandaan mo na kahit na ang maliit na kabutihang naidulot mo sa kapwa ay maaaring magdulot ng pag-asa sa buhay ng iba. Marahil isang taong desperado na na nagkaroon ng pag-asa ang napigilan sa paggawa ng hindi maganda. Maaaring gamitin ng Diyos ang iyong maliit na konsiderasyon at kabutihan upang magbigay ng lakas sa iba, upang sila ay magbago o magpatuloy sa pamumuhay ng tama. Hindi lahat ng kabutihan ay mapapasalamatan at mapapansin ng kapwa. Pero lahat ng ito ay kinalulugdan ng Diyos at maaari niyang gamiting instrumento upang ang iba ay lubos na mapagpala. Magpatuloy lang sa pagtatanim ng kabutihan at pag-asa sa iba dahil ito ang nais ng Diyos para sa bawat isa. Asa ka pa.